Magandang buhay. Eid Mubarak sa ating lahat, sa lahat ng mga kapatid nating Muslim brothers and sisters around the world. Nandito na naman tayo guys sa gulayan. Ito mga ukay-ukay. Ito mga saging, mga pears, orange. Maghahanap muna tayo guys ng ating mabibili. Ang dami na no kasi Friday ngayon, last day of holiday namin. Kasi bukas is papasok na naman tayo sa trabaho. Ang daming mga talong oh. String beans. Come on. Come on.
Mura ni.
Sheila da wahid. Anta shila da. Ana hina soya. Ana soya bas mapi katir. Mapi katir. Aywa.
अहिले अलिक मान्छे धेरै आउनु थाल्यो, चाँडो राख्नु त पहिला त 10:30 बजे राख्थ्यो।
Ito kayo sa sitaw, ewan ko magkano to. Maganda siya kasi parang fresh pa.
মুঠা 10 টাকা না kilo 10 টাকা?
Kam hada? 10 riyal? Katir kilo. Kiss, soya, give kiss. Give her a kiss. Thank you. Thank you, Sadiq. Ano, check. Ito na lang guys, ihalo ko doon sa manok na ano, lulutuin ko. Ang daming mga gulay ngayon. Hanapan ko pa si Leo ng ano, talong kasi nagpapabili siya ng talong, ihalo niya daw doon sa paksiw. Tingnan, ay, kam kilo, kam hada. Check anta hada. Hada check.
Kam real?
3 riyal, 3.
3 real? Okay. 3 real daw to guys ang ano ko. Ara, 3 real. 3 real daw tong sitaw guys na nabili ko, no. Tingin muna tayo dito ng mabili natin dito. May mga talong. Mga saging, oh. So overripe naman tong saging na to. Bibili akong sibuyas, bibili akong sibuyas kasi wala na akong sibuyas doon. Ito mga talong, talong na maliliit. Kam hada wahid kg. Kam? Arba? Talong, bilhan ko muna sila ng talong. So, yan lang guys, bibili muna, maghanap muna ako ng orange. So, yan lang, maghanap muna ako ng orange doon. Bye bye.